Ikaw na pare.
Sa isang pagkakamali.
Sa lahat na nagawa, ikaw na lang tama, bigla mawala. Tao lang ako, dainaan pagdating sa mga tukso. Sana'y patawarin mo, dahil di ko alam kung paano. Paano kung ayaw mo na? Paano ba ang mag-isa? Huwag ka sana'y ang aking mundo, ngunit di ayaw sa'yo. Paano bang limutin ka kung puso'y hinahanap ka? Turuan mo naman ako, nahialam kung paano.
Paano?
Oh. Sa isang pagkakamali, di ko na mabalik ang dati mong ngiti. Habang buhay na may sisi, dahil di ko alam kung paano. Paano kung ayaw mo na? Paano ba ang mag-isa? Huwag ka sana'y ang aking mundo, ngunit di alaw sa'yo. Paano bang limutin ka kung puso'y hinahanap ka? Turuan mo <laughs> naman ako, dahil di alam kung paano. Sa lahat na nagawa, ikaw na lang tama, bigla umawala. At kung babalik ko lang ating nakaraan, di ko sana sinayang. Tao lang ako, nahinaan pagdating sa